Hi, Kuya Will! Hi po sa inyong lahat!
Ay. Okay, yung hawakan na dito. Doon ka tumingin, Carlie. Yan, yan.
Ay, hello. So, ayun po, binabati ko nga po pala lahat yung mga kamag-anak ko dyan sa Cainta Rizal, sa Batangas, at sa St.
Sige, go.
Clair College of Caloocan family po. Hello sa inyo. At saka po sa tropa ng kapatid ko na Team Camfruit tsaka Team Ulo. Hello sa inyo! At saka sa mga Frenny, tsaka mga Bessie Waps ko dyan sa Caloocan, sa Valenzuela. Hello sa inyo! Nandito na ako sa Wowowin! Woo!
<laughs>
Ang gwapo niyo po pala sa personal. Di ba po? Payakap po pwede.
Yan.
Ah!
Si Carlie. <laughs> Ikaw ba yung nag-aaral, Carlie?
Fresh college graduate po nitong April 24 lang po.
Wow! College graduate. Anong course?
Yes. Bachelor of Elementary Education po.
Magtuturo ka.
Yes po, Will.
Palakpakan natin and congratulations si Carlie, ha? Nakakatawa naman. Ang tatay mo na trabaho.
Tatay ko naman po nasa OFW po, sa US po.
Asan? Aba, ang yaman ha. Sa Amerika, napapanood tayo.
Ay, apo. Pwede pong batiin.
Hindi. Kaya nga yan, sabi ko.
Ay, so, <laughs> hello Papa Oscar.
<laughs> Sige.
Miss na kita. Lahat ng achievements ko sa buhay para sa inyo to ni Mama. So, ayun, mahal na mahal kita palagi. At sana lagi kayong mag-iingat dyan kasi gusto ko masaksihan nyo ni Mami yung pangarap ko sa buhay. Yun lang, I love you po. Mwah.
Okay. Ano trabaho na papa mo sa Amerika?
Waiter po, minsan po nagba-bartender po, Will.
Hindi, okay. Maganda yung trabaho niya ron, ha?
Sakto lang din po.
Saka sabihin mo, Papa, mag-iingat ka dyan.
<laughs> Apo. Lagi ka pong mag-iingat dyan. Mahal na mahal po kita.
Ilan ba kayo magkakapatid, Carlie?
Dalawa po, Kuya Will. Pares po kaming graduate nitong April 24 lang po.
Wow.
Andyan po siya sa labas.
Ba't di niyo pinapasok?
Oh.
Papasukin niyo. Ano pangalan?
<laughs> Jocas Loreto po.
Lalaki.
Lalaki po, kuya ko po.
Jokas, halika.
<laughs>
Hindi, maganda yung ganyan, no? Nakakatawa. Bagong graduate. Uy, gwapo, ah.
Ayan po, Kuya Will.
Halika, Jokas. Halika. Kamaya. Bagong graduate doon sa mami mo. Sama ka doon. Hindi, sama sila. Oh, ha? Oh, mabait. Ano tinapos si Jokas?
Bachelor of Business Administration po.
Wow, ang galing naman naman.
<laughs>
Dalawa lang kayo, pareho kayo nakapagtapos ngayon.
Opo, kaya laking pasalamat po ng mami ko na nakapag...
Pakilala mo, sige, ang iyong mahal na nanay.
So, pinapakilala ko nga po pala sa inyo ang aking pinaka-supportive at hot mommy at ang aking hot mama, Mama Yet! Woo!
Hello po.
Batang-bata pa si Mama Yet, dalawa lang anak nyo.
Opo.
Okay, talaga nagplano kayo? Ganun ba?
Opo, talaga nagplano po kami. Kasi ano silang dalawa, magkasunod lang sila. 8 months lang, nasundan na siya.
So, 8 months lang pagitan nila dalawa.
Ah.
8 months.
Kaya nagplano talaga kayo, 8 months lang.
Opo, ayaw na po. <laughs>
Okay. Hindi, tama. So, nakaplano. And then after that, sabi mo, ayaw mo na.
Wala na po. Di po, talagang tinigil na namin kasi hirap ng buhay ngayon, di ba?
Ah, so, yun dapat, nagpaplano sa buhay.
Kumbaga, Kumbaga sila na lang po finokusa namin na makapagtapos.
Ano gusto niyo sabihin sa inyong mahal na anak?
Carlie, nak, maraming maraming salamat sa'yo kasi ang tiyaga mo mag-aral. Kayong dalawa ng kuya niyo. Proud na proud ako sa inyo kasi talagang gumawa kayo ng paraan para makapagtapos kayo sa kabila ng mga pagkukulang namin o ng iyong ama. Pero still, talagang ang babait ninyo. Thank God, biniyayaan ako ng katulad ninyong anak. Mahal na mahal kita at sana matupad mo pa ang pangarap mo. Thank you, Lord. I love you, Nak.
So, Ma, una po sa lahat, gusto ko po kayong pasalamatan kasi kayo po yung lagi kong kasama. Hindi man po si Papa kasi nasa abroad nga po. Kayo lang po yung nakakagabay sa amin ng kuya ko. Kaya po, laking pasasalamat po namin dahil nandyan po kayo palagi para suportahan, gabayan, at mahalin po kami ng kapatid ko sa lahat ng oras. So, lahat po ng achievements ko, namin ng kuya ko, para po sa inyo to. Tapos, makakabawi na rin po kami sa inyo ngayon. Mahal na mahal ko po kayo palagi. Lagi po kayong mag-iingat. Yun lang po.
Mabait naman. Jokas, ano gusto mo sabihin? Una, sa kapatid mo, kay Carlie.
Yun nga, Carlie, good luck na lang sa future career mo sa ating dalawa. So, makakabawi na tayo kay Mama. I love you. Alam mo na yan. Ayoko na magdrama. <laughs> Yun lang.
Okay, congratulations and good luck ha. Kaya kita tinawag, sabi niya nakatapos. Alam mo bakit? Kasi para maging inspirasyon din kayo na katulad ng buhay, meron kayo. Di ba?
Opo.
Okay? Thank you ha.